Inaresto ng Osaka Police ang tatlong matatandang Japanese na lalaki noong Miyerkules dahil pineke nila ang iilang dosenang mga car crash mula pa noong two thousand eleven. Ang tatlong lalaki ay naakusahan ng pag-acting bilang driver at pedestrian sa isang crash noong Oktubre. Dalawa sa kanila ang papalit-palit na nagkunwaring driver na sinadyang magmaneho patungo sa isa pang kotse bago sila biglang liliko. Dahil dito, ang driver ng isa pang kotse ay mapipilitang mag-swerve at matatamaan niya ang pangatlong miyembro ng grupo na siya namang hihingi ng twenty thousand yen o two hundred U S dollars bilang kapalit ng pagkabangga sa kanya ng driver. Lumabas sa pakikipag-usap nila sa pulis na iilang dosenang beses na pala naisagawa ng grupong ito ang kanilang modus operandi sa loob ng tatlong taon sa Kansai, Japan, kung saan milyon-milyong yen ang kanilang kinita. Umamin sa kanilang krimen ng tatlong lalaki at sinabing gusto lang daw nilang kumita ng pera para makapag-enjoy sila.